Nailapag ng IPO na desisyon ngayong araw na ito.
Tunay na maligaya ang Pasko, MJ. Kasi sinabi ngayon ng adjudicator ng IPO, ng Bureau of Legal Affairs, na ang tunay na may-ari ng markang Eat Bulaga, no, ay ang Tito Vic and Joey. Kaya kinansila ng IPO yung trademark registration ng TAPE para sa pinag-aawayang mark o yung title na Eat Bulaga. So panalo ang Dabarkads sa araw na ito.
Ibig sabihin nito, hindi na pwede gamitin ba ng TAPE ang Eat Bulaga sa kahit anong merchandise, show, yun po ba yun?
Kung susundin mo yung buod ng nilalaman ng desisyon, sinasabi na ang originator o ang gumawa nito ay ang TVJ. So dapat hindi na nila gamitin. Pero dahil may proseso pa ng apila, maaaring sabihin nila na habang ito'y nakaapila, gagamitin pa rin nila. Bagamat meron ng finding of fact.